Hi, again, this is Yujin Baydal. Muli po akong gumawa ng reaction video bilang sagot dahil muli na namang nag-post ang Hagibis page. Ang admin ng Hagibis page ay si Pete Gatela. Ito'y page ni Pete Gatela at ni Carlos Parsons. Yang Hagibis na yan. Okay? Ngayon, natatawa lang ako kasi sa totoo lang, gumagalang po ako sa matanda. Pero pag yung matatanda, walang pinagkatandaan, mahirap hong igalang. Lalo na sa industriyang ito. So naglabas ulit sila ng tinatawag nilang official statement. Feel na feel kasi nila na sila lang ang official sa paggamit ng Hagibis, mag-perform ng Hagibis, wala nang ibang may karapatan. Ganun po sila mag-claim. Tinatawag ko tong delusional statement. Delusion po ito eh. Para, yung, alam mo yung sobrang paniwala mo na ikaw ang opisyal, pero wala ka naman maipakitang pruweba. Wala kang maipakitang papeles. Eh, kapag sinabi kasing official, ikaw lang may karapatan. O pues, bago ko ituloy, uunahan ko na, Pete Gatela, Carlos Parsons, hinahamon ko kayo. Idemanda nyo ako dahil sa paggamit ng Hagibis, pagpe-perform ng Hagibis, pagkanta ng Hagibis, pagsusuot ng Hagibis, idemanda ninyo ako. Sa mga kababayan ko po, eto hamon ko sa dalawang matanda na yan, na si Pete Gatela at Carlos Parsons, idemanda ninyo ako. Pag hindi nyo magawa na maidemanda ako para pagbawalan sa paggamit ng Hagibis, kayo ang nanloloko sa publiko. Niloloko nyo ang tao at pinapaniwala nyo ang mga tao na kayo lang ang may karapatan at legit na Hagibis. Pag-aralan natin tong post ninyo. Sabi nyo rito, official statement, just to set the record straight. Let's clarify the facts. This person, Yujin Baydal, was only an understudy who decided to leave the group in September 2023. He has no right or privilege to use the name Hagibis in any form. Grabe, no? Ang lupit. Di ba? In any form. Doing so is misrepresentation. So pag kumakanta pala ako ng Hagibis, misrepresentation to para sa kanila. And a clear disrespect to the true legends who built the group's name and legacy. The analogy is simple, sabi niya. When you resign or are terminated from a job, you don't carry your employer's name and claim it as your own. Yan ang kanilang statement. Okay? Kinumpara nila sa employer. Pwes, hindi kayo ang employer ko. Uy, kayo talaga, matatanda na kayo, wala kayong pinagkatandaan eh.
Oh, the legitimate members of Hagibis, Carlos Parsons and Pete Gatela. Gusto ko na nga kayong tatuan ng legit eh. Legit. Pero parang may mali. Using the name without authority is cheating the public. Cheating the public. So pag dinadaya ko ang publiko, pwede nyo akong idemanda. Pete Gatela, Carlos Parsons, idemanda nyo ako. Dahil dinadaya ko publiko sa paggamit ko ng Hagibis. Nagpe-perform ako ng Hagibis, may mga concerts ako ng Hagibis, idemanda nyo ako. Pag hindi nyo magawa na idemanda ang isang Eugene Baydal ng Hagibis ngayon, pag hindi nyo magawa, kayong dalawa ang nanloloko ng publiko, ng tao. Pati mga tao sa paligid nyo, pinagloloko nyo. Kaya hinahamon ko kayo, demanda nyo ko. Again ha, ito deal ko sa inyo to. Pag hindi nyo magawang mademanda ako, total kayo ang opisyal, may karapatan kamo kayo. Tapos ako ay walang authority, walang pribilehiyo, walang right gamitin. Pwes, idemanda nyo ako. Pag hindi nyo magawa yan, na mademanda ako, kayong dalawa ang nanloloko ng kapwa-tao. Niloloko nyo ang mga Pilipino. Pinaniwala ninyo na kayo ang may karapatan. Susundan ko kayo rito sa sinabi nyong the analogy is simple. Sundan ko kayo ha. When you resign or are terminated from a job, you don't carry your employer's name and claim it as your own. Pwes, ang sagot ko rito, hindi kayo ang employer ko. Uy, gising. Uy, uy, gising. Hindi kayo ang employer ko. Dahil hindi kayo ang may-ari ng Hagibis. Hindi kayo ang composer ng kanta ng Hagibis. Hindi kayo ang bumuo ng Hagibis. O, alam nyo na kung sino employer. Ha? Delusional statement ito eh. Yung feeling nyo kayo may-ari. Delusion yan. Naku po, nakakatakot yan. Tapos yung mga napaniwala nyo sa paligid, paniwalang paniwala sa inyo. Ngayon, patunayan nyo kasi nakakahiya sa mga napaniwala ninyo na kayo lang ang legit at may karapatan. Pag hindi nyo ko na-demanda, nakakahiya. Demanda nyo ko ha, na bawal kong gamitin ang Hagibis. Eto. Let's all give due respect to the true legends who created the music. Teka lang, tinatanggalan mo na ba ng karapatan yung composer at nag-create ng music na Mike Hanopol?
Grabe naman. Bagay, hindi ako magtataka. Wala kayong respeto sa composer ng Hagibis. Dahil kung pagsalitaan mo siya noon, nung tayo magkakasama pa, sinabi mo sa akin yun. Ano sabi mo sa akin? Sino ba siya? Composer lang naman siya. Oh, sinabi mo yan. Hindi ko na idudugtong yung isa pang sinabi mo para meron akong alas kung ano pa yung karugtong. Kala mo ha, kaya hindi kayo ino-honor eh. Ngayon, hindi kayo ino-honor. Alam niyo kung bakit? Pete Gatela, Carlos Parsons. Dahil nung kinukuha tayo ni Joel Ortega para sa US tour, gustong kunin ni Joel si Sir Mike din para back-to-back Mike Hanopol and Hagibis. Pero anong sagot mo kay Joel? Hindi na pwede si Mike Hanopol kasi umiihi na kung saan-saan. Biruin mo yan. Wala kang galang sa matanda. Kaya hindi na kayo ino-honor. Tapos feel na feel nyo, kayo lang may-ari ng Hagibis. Hello? May mga video ako eh, hindi nyo pinapanood kasi. Yan tuloy, nagmumukha kayong bungol sa katotohanan. Minsan, research, research din bago kayo bumira. Research nyo muna yung nangyayari sa amin, yung mga post ko, tingnan nyo, stock nyo, bago kayo bumira. Kasi nakakahiya kapag ka kayo tinapatan ng katotohanan. Oh, uulit-ulitin ko. Kung kayo pala ang legit, magdemanda kayo. Hinahamon ko kayo, Pete Gatela, Carlos Parsons, ng matandang Hagibis. Yan, ha? Para may distinction, may division. Matandang Hagibis, Hagibis ngayon eh. Kami yun. Okay? So, hinahamon ko kayo. Magdemanda kayo. Total, official statement nyo to eh. Una-una, hindi ako terminated. Hindi rin ako resign. Iniwan ko yung grupo nyo dahil masasama ugali ninyo. Masyado kayong pa-fame. Tapos, sinasabi nyo pa rito, was only an understudy. Linawin nga natin yung understudy na yan. Masyado kayong nang mamaliit ng tao dito sa word na understudy. Imagine niyo 5 kanta ng Hagibis with choreography. 3 taon ko silang kasama. Mula 2020 to 2023. Hindi ko ba makakabisado ang 5 kanta ng Hagibis pati choreography? Bata-bata pa naman yung mga brain cells ko. Hindi pa naman ako nag-uulyanin. Hindi ko pa rin kabisado. 5 kanta. Unang-una, ang trabaho ko, singer ako. Dancer din ako. Tapos understudy. Yung latest gig ninyo, sira ka pa rin sa timing. Sa totoo lang, Pete Gatela, Yan ang puna sa'yo. Kahit nung mga banda ninyo o natin nung magkakasama pa tayo, sira ka daw sa timing. Hindi ko nasasabihin kung sino nagsabi niyan. Sira ka sa timing. Bakit? Hindi mo alam kung kailan ka papasok. Kung maliitin niyo ako, ganun-ganun na lang. May mga video ako eh. Na bigla ka na lang papasok, hindi pa naman dapat pumasok. Eto ah. Ang dami mo nang backup singer eh. Ako understudy ka mo sa inyo. Wala kaming backup singers. At nung wala pa yung dalawa kong kasama, nagsosolo akong kumakanta ng Hagibis. Wala akong backup singers. Understudy lang ako sa'yo. Tatanda din naman ako eh. Yes, naunawaan ko kayo. Pero matuto kayong gumalang din sa mas bata sa inyo. Para igalang ko rin kayo. Sa totoo lang, hindi naman kailangan na sagutin ko pa to eh actually. Yung ganito kasi na nagiiwan kayo ng false information publicly ay hindi dapat pinalalagpas. Ingat din tayo sa pagiging hambog. Umabuso kasi kayo eh, sa totoo lang. Porke hindi kayo pinatulan nung isa at nitong isa, akala nyo hindi ko kayo papatulan, ay sorry kayo. Kahit gaano kayo katanda, papatulan ko ang kasinungalingan ninyong ito. Hindi ako papayag na sirain nyo ang pangalan ko. Eto ha, sa mga hindi po nakakaalam. Bilang paggalang ko kay Pete Gatela nung kami magkakasama pa, leader ko siya. Kahit makakuha ko ng malaking TF na booking namin, nakbooking ko na yon ha, na dapat mas malaki ang budget ko. Bilang respeto, ano sinasabi ko diyan kay Pete Gatela? Lamangan mo ako ng 5. Alam niyo na ibig sabihin yun. Ibig sabihin, lamang siya sa akin as seniority. Ganun ako gumalang. Gumagastos din ako, naglalabas din ako ng pera kahit wala pa masyadong kinikita ang Hagibis. Ako naghanap ng sponsor sa isang kumpanya para sa kalusugan din ng mga yan. Oh. Pero walang utang na loob. Bakit? 1 year ang kontrata. Nasusuplayan kami ng kumpanya na yan na tungkol sa kalusugan. Never nagpost na nagpasalamat sa kumpanya na nagpapadala ng produkto na nagkakahalaga ng 15,000 bawat isa. Total of 45,000 every month ng produkto. Pero never silang nagpost na nagpapasalamat sila sa kumpanyang yon. Nung sinabi ko na matatapos na ang kontrata natin sa December, saka lang yan nagpost ng pasasalamat. Anong sabi? Sabihin mo, i-extend pa tayo ng 1 year.
Eh, wala nga kayong post kahit isa, kahit pasalamatan nyo yung kumpanya, wala. Ganon kayo, hindi kayo mapagpasalamat. So, hindi ko napapakahabain pa. Hahamunin ko kayong dalawa. Pete Gatela, Carlos Parsons. Please, kung kayo ang may full authority at karapatan sa Hagibis, idemanda nyo ako na bawal kong gamitin ang Hagibis. Pag hindi nyo nagawa yan, Carlos Parsons, Pete Gatela, na ako'y mademanda para pagbawalan, niloloko nyo ang sambayanang Pilipino. Hindi kayo ang tunay na may-ari ng Hagibis at kayo ang walang karapatang gumamit ngayon yan. Mabait lang talaga ang composer ng Hagibis. Pinababayaan kayong kumita sa mga kanta niya. Mabait lang talaga ang composer, pero wala kayong utang na loob. So hinahamon ko kayo, magdemanda kayo laban sa akin na bawal kong gamitin ang Hagibis. Huwag na kayong gagamit ng analogy. Nakakabungol yan pag hindi alam kung paano gamitin.